Isang line lang ang dumadaan sa switch. Sabog ang barangay pag ganito, teacher nyo. Turo ng mali. Ah, grabe naman. Isang buong barangay agad ang sasabog. Grabe naman. Ah, baka hindi po natin nakita yung wiring po nila pagdating dun sa loob, no? Kasi bago po sila gumawa ng isang performance task, ay pinagdadaanan po nila yung limang types ng diagram or apat, no? So alam naman po siguro natin yung mga types of diagram, no? And beside, ulitin ko po, no, mga bata pa po sila. Sila po ay mga grade 10 students. Yung iba po ay grade 8 at yun namang iba po ay grade 9, no? At sila talaga pong theoretical po ang una po nilang dapat matutunan. Kasi hindi naman po sila magiging katulad ninyo kung hindi po sila dadaan ng high school. Siguro naman po napagdaanan nyo rin po yung high school, ano. And hindi rin naman po kayo siguro magiging successful kung hindi po kayo dumaan sa pagiging high school. So, hindi po lahat ng mga bagay na nasa trabaho nyo po ngayon ay tinuturo po sa high school. Yun lamang pong mga basic at yung pong mga fundamentals ang kanila pong natututunan. No? So, ngayon, kung sinasabi po ninyo na isang line lang ang dumadaan sa switch, sabog ang barangay. <laughs> Paano nyo naman po nakita na isang line lang ang dumadaan sa switch? No. Automatic, syempre, depende po yan sa switch. Kung three-way, kung single pole or four-way, no? Wag po tayo sana mag-comment ng mga ganito, no? Kasi nakakatakot po, buong barangay pa naman yung pasasabugin natin, eh. <laughs> No, hindi naman po ganun. No? So normal din lang din naman sa mga bata na magkamali. Kasi sa pagkakamali dun po tayo natututo. Doon naman po natin pinapaliwanag kung mali ang kanila pong mga ginagawa at mali ang kanilang wiring, no? At kapag sila po ay nagtatanong, sinasabi ko po sa kanila lagi na balikan mo yung actual wiring diagram mo o kaya yung schematic diagram mo. Ang gagawin po nila, kukunin po nila yung mga diagram po nila at pagkatapos, babalikan po nila kung tama po yung mga wiring po nila. So, hindi po yan basta-basta nag-wiring lang, ng trip lang, kung kailan lang namin gusto mag-wiring, mag-wiring. Hindi po. Meron pong pinagdaan ng proseso at step by step from easy to difficult. No, hindi naman po basta-basta matututunan ng mga bata yan na bigla-bigla mo na lang pagti 3-way, 4-way. Alam ko po mga magagaling po kayo. Pero ang mga bata po ay isang Wala pa po silang kaalaman patungkol sa electrical. Kaya nga po, ang saya-saya nila pag napailaw po nila yung bumbilya eh, 'di ba? So, dahan-dahan lang ang pagtuturo natin. Huwag naman po natin sila biglain. So, hindi po tayo makakasunog ng barangay. Okay lang po yan. <laughs> O, kasi kung may masusunog man po yung barangay, yung room ko muna ay masusunog. <laughs> Pero wala pong, sa ilang taon ko pong pagtuturo ng electrical, ay wala naman pong nasunog po. So, yun lang. Good vibes lang tayo. So, enjoy nyo lang yung panonood ng video, ha? Yun lang.